Dinhi sa atong tulumanon karong buntaga, ang KUYAKOY LOTTO VLOG. Mayong buntag sa tanan, kumusta kamo, mga kaigsuonan? Kumusta, mga kaigalan, ato mga suki karon, mga diehard sa aton tulumanon? Hello, hello. Maayong buntag kaninyong tanan, mga kaigalaan, na? Ato mga suki ni Kuya Koy sa atong programa. Kumusta mong tanan, mga kaigsuonan nato? Mga mahal, mga pangga ni Kuya Koy dinhi sa atong tulumanon. Maayong morning, maayong buntag kanatong all ug sana all. Okay? So bani ako kaninyo, bani ang inyong Kuya Koy karong buntaga diri sa atong tulumanon, mga higala. Atong resulta kagabi eh, sayang gyud, no? Sayang ang atong gihatag ninyo. Okay, gihatag ni Kuya Koy ninyo kagabi eh, mga higala. Ang akong gitunol ninyo kagabi eh, mga kaigsuonan. Okay. Aha. Kay resulta kagabi, mga higala, ay 6 to 7. 6 do 7. Now, 6 to 7 resulta kagabi. 6 do 7. Mao kada resulta kagabi. Sayangas akong gihatag diri kagahapon sa atong unang pares. Oh, unang pares nato kagahapon 372 ug 376 ang karon diri ang grasya. No? Sayang ni siya, sayang kagahapon. Okay, move on ta. Karon na ta mohatag ninyo ga kadaugan. Pa-on the spot kita karon, mga higala. Ay, magpa-on the spot kita karon para kaninyong tanan nga nagtan-aw ni Kuya Koy, nagsalig ni Kuya Koy sa atong tulumanon sa KUYAKOY LOTTO VLOG. Tanan nga mga misalig sa atong programa, mga higala. Mayong hapon, may hapon, may buntag kanatong all. Okay. So sa dili pa, atensyon sa tanan nakapil kagahapon sa atong special transaction. Atensyon sa tanan nakapil kagahapon sa atong special transaction karong alas 11 sa buntag, ang akong amigo na ipasa ninyo nga isa ka buok. Isa ka buok lang. Nga delikado mo on the spot sa alas 2. Okay? Tanan nakapil kagahapon sa atong special transaction.
Karong alas 11 sa buntag, iyong mga cellphones, eh, kuwag ko na, sigurado ang dunay signal. Kay nga atong amigo, adunay ipasa ninyo nga isa ka buok. Ha? Isa ka kombi sa tanang nakaapil sa atong special transaction. Karong alas 11, ang akong amigo dunay ipasa ninyo nga isa ka buok. Katong gusto nga moapas, pwede mong makapas, interesado mo moapas sa among special transaction kagahapon. 300 atong transaction fee ha, katong moapas. Text lang mo aning nambera. Text lang. O, katong moapas, 300 ang atong transaction fee. Text lang mo aning nambera, interesado mo nga moapil sa special transaction. Nga karong alas 11 na ay isa ka buok nga ihatag. No? Karong alas 11 na ang isa ka buok ihatag. O, pwede Ma'am Lydia Suico, pwede. Pwede ma'am, interesado ka moapas Ma'am Lydia Suico. Para makapil mo, makadawat mo sa isa ka buok nga ipaapas karong alas 11 sa buntag sa akong amigo. So text lang diri, pwede po mo mag-message kung di mo maka-text. Pwede mo mag-message, mag-chat na ako sa akong messenger sa KUYAKOY LOTTO VLOG. No? Pwede mo mag-chat sa messenger sa KUYAKOY LOTTO VLOG. Interesado mo maapas mahigala karong adlaw. No? Interesado mo maapas sa among special transaction kagahapon nga tanan nga apil kagahapon karong alas 11 sa buntag na ipasa ang isa ka buok. Okay? So karon aritas atong mga pabuhagay. Paundas pa tarong adlaw mahigala pares nato una 78 ang kombi 780 781. Oh, unang pares 780 781. 780 781. 780 781 mga kaigsuonan. Kopya, kopya. Kopya ha mga higala, mga pangga. All right. 780 781. Sunod nga pares 23 23 ang kombi 823 og 923. 823 og 923. Boss Gary Zaz Atrihinyo pang alas 2 2 PM na boss. Oh, 2 PM. Nya pwede po respetaan sa STL.
Pwede sad mo magrespetar sa Steel Visayas ug Mindanao ug sa inyong lugar diha. Ang Steel Visayas, kung online mo patad sa AZ Online Pataya, ang gibasihan nga result Mandaue, no, Mandaue na. Kawa na may Lapu-Lapu. Steel Mindanao, ang gibasihan nga result Bukidnon. Ya doon na po ipapatad nga Steel Jinsan sa online sa ACE or AZ Online Pataya. Okay, kopya. Sunod nga pares 21 o 21. Ang kombi 821 og 921. O 821 og 921. 821 og 921, mga pangga. Shout out sa tanan. Hello, good morning. Maayong buntag. Kanatong all, sana all. Okay. Kopya na. Usbo na ko ha, reminder or sa tanang nakapil kagahapon sa special transaction. Karong alas 11 sa buntag, inyong mga cellphones, kay kinahanglan dunay signal. Kay nga ako amigo dunay ipasa ninyo nga isa ka buok. No? Alas 11 sa buntag na. Ang atong amigo dunay ipasa ninyo nga isa ka buok. Katong gusto nga moapas, pwede pa mo makaapas karong adlaw. O 300 ang atong transaction fee, mga pangga. O 300 ang transaction fee. Message lang mo sa Messenger ni Kuya Koy, sa KUYAKOY LOTTO VLOG. O message lang mo dito sa KUYAKOY LOTTO VLOG, maapil mo ro, maapas mo o baka mag-text mo ning nambera. Interesado mo maapas karon sa atong special transaction. Kagahapon ni nga special transaction. Pero karong alas 11 duna ipasa nga isa ka kombi, isa ka buok. Okay. Nya, ay kalimtihang tinaguan nga numero. Ang tinaguan na ari gihapon na siya, gitaguan gyud. Gitaguan gyud, mahigala. Giayog tago gyud ang numero. Gitaguag maayo. 892. Gitaguan gyud maayo ni. Okay. So daghang salamat kay tanan. Good luck, good luck, good luck. Maayong buntag. God bless us all. Mabuhay. Hayang.